Hello! Mag-unbox po tayo sa binili ko sa online. Ito dumating na. Iwan ko kung ano ang dumating ngayon kasi marami akong in-order. Hindi ko alam kung anong dumating ngayon. Tingnan natin. So, ito ang binili ko, no? Perdibli. Ayan, panglugit sa kinhason. Para butang sa tiil sa lamisa. Kay nagsigig sayaw-sayaw ang lamisa. Diyan yung abot ng akong ear piercing. Pwede na ako mag-piercing balik kay nanakoy kuan, nanakoy earrings available. So buksan natin ito kung anong laman. Oh, the thing. Lalagyan ng kandila. Maganda. I-try natin. Wala pala akong kandila. <laughs> Pero maganda siya, malaki na oh. Maganda. So tatlo yung binili ko. So ayan. Tatlo ang dumating, no? Ayan, cute lang siya. Maganda. I-open natin to, baka may nasira. Baka nasira ba? I-check natin. Okay siya. Okay. Okay na okay.
Ito last. Tingnan natin. Okay siya. Tanga na siya kandila, no? Tulo ka buok akong gipalit kay ipadala ni nako sa amoa. Kay para og mga G ang among mga akong mga ginikanan magamit ni nila. <clears throat> Ayan. So, thank you for watching, guys. Bye.